Ganda, guys. Ah, yes! So, nandito ako ngayon sa Lapus-Lapus para ipakita sa inyo kung gaano kaganda yung spot na nandito. So, talagang dinadayo ito ng mga foreigner. Minsan yung mga local, kagaya lang namin. Binabalik-balikan namin kasi sobrang ganda talaga. Ayan, guys, so pakita ko sa inyo. Napakaganda. Yan, papunta dun, guys. Yung butas, guys, nandiyan sa ilalim. So, nandito tayo ngayon sa taas, kung saan tanaw na tanaw mo yung mga tanawin, guys.